Ano? Hindi pa kayo titigil? Sige, pasabugin mo yan, pasasabugin din kita.
Relax lang, ma'am. Eh, inaayos ko lang naman eh.
Inaayos. Ginawa pa ako. Hoy! Huwag ka nga nagsisigarilyo habang nagtatrabaho, ha? Susunugin mo pa tong bahay ko. Tsaka wala ka na ba gagawin buong araw kundi magtimpla ng pintura? Hoy, nauubos ang oras yan sa pagtimpla mo ng kalokohan mo. Hindi kita sasweldohan dyan sa ginagawa mong katamaran, ha? Naintindihan mo?
Hindi naman ho kalokohan tong ginagawa ko eh. Siyempre, oh, tinitimpla ko muna ho to bago ko pasadaan yung bahay niyo.
Tama na, oy. Alam ko na yung mga stroke ninyo, eh. Pinatatagal ninyo ang trabaho para humaba ang araw. Pagkatapos, hihingi kayo ng dagdag.
Ma'am, wala ho sa isip ko yun ha.
Tumigil ka. Eto, ha. Ako aalis ako. Pupunta ako ng Cebu. Kailangan pagbalik ko, marami ka nang nagawa. Understand?
Ilang araw ho ba kayo ron?
Wala ka nang pakialam doon. Dalawang araw lang ako. At kailangan pagbalik ko, yung sinabi ko ginawa mo. Understand?
Understand din.
Sige. Tapos na ang pag-uusap natin. Ah! Hoy! Ipis!
Ano yun?
Ipis! Ipis!
Oh,
Ipis! Patay mo na! Patay mo! Ayan! Ipis!
ipis lang ho yan.
Ipis!
Ipis lang ho yan.
Ayan!
Huwag kayong matakot.
Good morning.
Good morning, Miss Diana Rodriguez.
Mister Rocky Llores? Yes, Diana. You came to see the house, right?
Yes, gusto ko sanang makita yung buong kapaligiran ng bahay.
Oh, of course, yeah.
Eh, ma'am, tapos na ho yung kusina. Ano ho ba ang gusto niyong umpisahan ko? Yung sa harap o sa likuran?
Bahala ka. Yes.
Well, ang unang-unang requirement ko, eh, gusto ko sana makita yung buong function room. Yung bang kung gustong mag-unwind, manood ng mga videotapes at makinig ng music.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, I'll show it to you. I'll take you around.
Ma'am, yung sa harap na lang ho ang umpisahan ko kung okay ho sa inyo.
Um, excuse me. Kaya sa likod ka o sa harap ka magsisimula, eh bahala ka na, ha? Problema mo na yon. Huwag mo lang nga ako istorbohin.
Ako na ho ang bahala.
Bahala ka!
Oo.
Perfect! Maganda.
Thank you.
Dito ka rin pala nakikinig ng mga Beethoven, tsaka Mozart. At tsaka mahilig ka rin pala manood ng uh, video.
Dati madalas ako dito, pero ngayon hindi na. Mga luma na nga yung mga tapes ko eh.
May I?
Oh, go ahead, please. Mahilig pala kayo sa tapes, Mister Llores.
Medyo. Kung minsan nga, inaabot ako hanggang umaga eh.
Ah.
By the way, may bagong tapes ka ba?
Let me show you the rest of the house. Follow me, please.
Pinapinturahan mo rin pala itong buong bahay, ano?
<laughs> Oo, para naman magmukhang bago. Tsaka para kung sino man makabili nito, di wala nang poproblemahin.
I'm almost sure na bibilhin ko itong bahay na to. Kaya lang, kailangan ay mag-usap din kayo ng abogado ko.
Sige, sabihin mo lang kung kailan.
Huwag na natin patagalin pa. How about uh, Thursday, seven o'clock dinner?
Thursday's fine.
Okay.
Okay, thank you. Ay, teka! Naalala ko nga pala, meron akong tape dyan, bagong-bago.
Bagong tape?
Oo.
Pwede ko bang makita?
Ay! Ah!
Ma'am, natabi ko itong lata eh. Napatakan ko yata kayo.
Napatakan? Napatakan ba yan? Binuhusan mo siya? Bumaba ka nga dito, humingi ka ng tawad!
O talaga, ano? Di ba pinapipinturahan sa'yo yung bahay? Ba't pati ako pininturahan mo?
Sir, pasensya na ho kayo, hindi ko ho sinasadya.
Elmo, humingi ka ng tawad, bumaba ka dito! Uy! Ay!
Bumaba ka dyan!
Paano kung bababa? Tinanggal mo itong hagdanan! Taas to!
Problema mo yan, basta bumaba ka dyan!
Uh! Sir, konting lamig.
Ito ka.
Kotse ko!
Ma'am, papatulan ko na to.
Bugbugin ka sana!
Kung papatulan,
Ma'am, awatin mo na. Pabubugbog sa akin to.
Ay! Tumigil na kayo! Huwag na kayo pumasok dyan! Tama na! Uy, ano ba? Tama na! Naku, naku, huwag yan! Mahal yan! Ginawa mo ba akong palangga? Tama na! Naku kayo! Ano ba? Ano ba? Ano? Hindi pa kayo titigil? Sige, pasabugin mo yan, pasasabugin din kita!
Relax lang, ma'am. Eh, inaayos ko lang naman eh.
Inaayos! Ginawa pa ako! Kung di pa kita pinaputukan, di ka pa titigil! Rocky, I'm so sorry this happened.
gusto ko lang turuan ng leksyon yung pintor mo. Ba't di mo na lang si Sante niyan? Baka dahil sa kanya eh, hindi pa matuloy yung transaksyon natin. Mauna na lang ako. Huwag mo kakalimutan yung dinner date natin.
Oh, just call me. I'm sorry, Rocky, ha?
Hoy, bastos na lalaki. Lumayas ka na sa bahay ko, ha? Sinisipa na kita.
Ano sabi niyo, ma'am?
Sisante ka na, lumayas ka na ngayon din!
Eh, paano yung kontrata natin?
Anong kontrata? Wala tayong kontrata. Wala akong pinipirmahang kontrata!
O sige, pero bayaran niyo yung apat na araw na pinagtrabaho ko dito sa bahay niyo.
Anong bayad ang pinagsasabi mo, ha? Alam mo ba kung anong halaga niyang mga pinagbababasag mo?
Yung bisita niyo nagbasag, hindi ako.
Hoy! Kundi dahil sa'yo, hindi mangyayari yan. Kasalanan mo ang lahat! Kung susumahin ko ang lahat ng mga binasag mo, kahit sampung taong ka magtrabaho sa akin, hindi ka pa rin makakabayad. Pero hindi na kita sisingilin. Lumayas ka na lang. Lumayas ka!
Kaya pala masama yung ugali mo eh. Puti ang laway mo.
Hindi laway ang pintura mo!
Balasubas ka na, napakasungit mo pa!
Buisit ka, bastos! Ako!